Alam niyo, mga kapatid, yung Google Map, pag meron kang lugar na hindi mo alam at hindi mo pa napupuntahan, ay gumagamit ka ng Google Map. At syempre, kapag ito ay sinearch mo yung lugar at nakita mo kung saan na yung pupuntahan mo, tinuturo sa iyo ng Google Map yung lugar na iyong destinasyon. So sinasabi niya sa iyo kung magte-turn left ka, kung gaano kalayo ang iyong tatahakin. Lalo na sa mga may sasakyan, makaka-relate po kayo, yung mga driver natin diyan. Pag ginagamit natin yung Google Map, dinadirect tayo talaga sa lugar na dapat natin tahakin at puntahan. Ang kailangan lang natin gawin, sundin natin kung ano yung sinasabi ng navigator. Kailangan sumunod para marating mo kung ano yung destinasyon na dapat mong tahakin. So kaya purihin ang Panginoon at kapag tayo'y sumusunod, hindi tayo maliligaw. Amen po ba? At yan po ay danas na danas ko po kasi ako po ay nagda-drive din. Hallelujah, somewhere in Manila, lalo na pag nasa Maynila kami ni Ma'am Lai, go Google Map kami o gumagamit kami ng Waze para eksakto, hindi kami maligaw-ligaw kung saan kami nagpapasikot-sikot. Amen? Napakahalaga na marunong tayong sumunod sa instruction. Amen po ba? At magtiwala lang po tayo sa gustong gawin ng Panginoon. Hallelujah. At tinitiyak natin magiging maganda yung flow ng ating pagsunod. At palagi natin pakinggan ang salita ng Diyos at hindi tayo maliligaw ng ating pong destinasyon. Sa langit na bayan ang ating destinasyon. Purihin ang pangalan ng Panginoon.